Kapag ba sinabi ko sa'yo na ito yung pinakamasarap na pansit na natikman ko, maniniwala ka ba? At kung ayaw mong maniwala, bakit kaya hindi mo subukang gayahin ang recipe na to? Para ma-prove mo kung totoo nga ba yung sinasabi ko, 'di ba? Eto lang naman yung mga kakailanganin nating ingredients. Yung mga toppings, optional lang naman yan, pero mas special siya kung lalagyan nyo ng toppings. Tara, mag-umpisa na tayo. Initin lang yung kawali. Tapos ilagay na yung oil at igisa na yung bawang. Medium heat lang yung gagamitin natin ha. Tapos igisa na rin itong sibuyas. Kapag naluto na yung bawang at sibuyas, pwede na rin igisa itong hipon. Maglagay na din ng 1 pack seasoning. Optional lang yan. Kung ayaw nyo maglagay, okay lang naman. Kasi malasa naman yung hipon eh. Kahit walang seasoning, okay na. Maglagay na din ng asin. Huwag masyadong marami ha, kasi dapat lagi nating iwasan na maalat yung pagkain natin kasi hindi magandang masobrahan sa asin. Kasi nakaka-kidney stones. I-simmer lang natin tong hipon ng 1 minute. After 1 minute, ilagay na yung tubig. At pakuluan siya ng 2 minutes. Ilagay na rin yung oyster sauce. Kahit anong brand, okay lang naman. Parehas lang silang masarap. Ilagay na rin yung toyo kasabay ng oyster sauce. At i-boil ng 1 minute. After 1 minute, ilagay na yung carrots, yung sayote, at yung Baguio beans. At kung half-cook na yung mga gulay, pwede nang ilagay yung pansit. Hintayin lang maluto yung pansit, saka natin ilalagay yung cabbage, bell pepper, at patola. Ang bango nitong patola, grabe. Kayo din ba naglalagay ng patola sa pansit? Kung hindi nyo pa na-try, subukan nyo. Masarap siya. Maglagay na din tayo ng paminta. Kung medyo maanghang yung gusto nyo, damihan nyo na lang yung paminta. Huwag i-overcook yung pansit natin ha at yung gulay.
Matapos mailagay yung cabbage, patola at bell pepper, patayin na yung stove after 1 and 1/2 minutes para hindi ma-overcook. Tapos ilagay na yung ating toppings na boiled egg at chicken fillet. Pwede yung hinimay na pritong manok. Mas crispy, mas masarap. Eto na yung ating pansit guisado na kailangan yung subukang lutuin. Thank you for watching. Please don't forget to follow, like, and share.